Wala pang nakikitang kakulangan naman sa kuryente ngayong tag-init ang Department of Energy. Sa gitna yan ng una nilang pahayag na posibleng makaranas ng yellow alert sa Luzon Grid ngayong Abril o Mayo. Para sa detalye, makakausap natin Energy Assistant Secretary Mario Marasigan. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC.
Magandang tanghali po, Miss Cheryl, lalong-lalo na sa inyo mga taga-subaybay.
Salamat po sa inyong oras. ASEC, historically, tumataas po talaga, di ba, ang demand naman sa kuryente tuwing ganito po ang panahon, tuwing summer season. Pero malapit na po bang maabot natin yung peak?
Uh, maraming salamat po doon sa inyong katanungan. Totoo po yun na kapag ka po mainit ang antas ng ating kapaligiran, uh, tumataas din po ang demand natin dahil gumagamit tayo ng mga uh, facilities para tayo ay maging komportable.
Mm-hmm.
Pero sa kasalukuyan po, hindi po natin na hindi pa natin nararating yung ating projected peak demand for the year. Ito po ay sa level ng thirteen thousand nine hundred megawatts. Pero sa kasalukuyan, nasa eleven thousand six hundred megawatts pa lang po ang ating demand. Uh, last week po, ang ating um, pag-assess uh, ng situation, mas mababa po yung ating demand kaysa sa ating mga projections.
Mm-hmm. Kumusta po yung capacity ng mga power plant? Lalo na po yung mga hydroelectric o pinatatakbo po ng tubig.
Uh, tama po kayo, no? Maganda po ang ating sitwasyon sa ngayon. Hindi po tayo naka, naka, nakakakita ng posible mga outages sa mga planta. Uh, malab- maliban nga po dun sa mga hydropower facilities natin dahil mababa ang level ng tubig natin sa ngayon. Datapwat, kasama na po yan sa konsiderasyon ng paggawa natin ng Grid Operating and Maintenance Program, kung saan po hindi po natin pinapayagan ang pagkukondak po ng maintenance services ng ating mga planta ng kuryente, kundi ang hydropower plant lang po. Sinasaman, ginagamit po natin ang pagkakataon na mababa ang tubig ng level natin sa mga dam, kung kaya saka itong ating mga hydropower facilities nagko-conduct ng maintenance services. So expected na po natin yon at pinaghandaan po natin yan.
Sa naunang pahayag po ng D O E, ASEC, posibleng makaranas po ng yellow alert status ang Luzon Grid ngayong Abril o Mayo. Ganito pa rin po ba ang projection ninyo?
Tama po kayo. Um, sa una po mga projections natin, nakakakita po tayo ng posibilidad na yellow alert, no? Kasi nga po, tumataas yung demand natin. Ngunit hindi naman po ibig sabihin nito ay magkakaroon na po tayo ng outages or kakulangan sa supply ng kuryente. Uh, pinapaliwanag ko lang po na ang ibig pong sabihin ng yellow alert ay numinipis po yung ating reserba na kung saan Pinaghahanda po natin na kung sakali na merong isang malaking planta po sa ating Luzon Grid na magkaroon ng outage na hindi inaasahan, kukulangin po yung ating reserba para palitan at pansamantalang magbigay ng supply ng kuryente.
Ano po ang pwedeng i-expect ng publiko sakaling isailalim po sa yellow alert ang Luzon Grid? Magkakaroon po ba ng rotational brownout?
Wala po tayong nakikitang rotational brownout kahit po tayo magkaroon ng yellow alert. Kasi nga po, hindi pa po kukulangin ang supply natin. Ang magiging impact lang po niyan, yung pong ating pangpalit doon sa planta na pwedeng magkaroon ng outage ay pwedeng kulang. So ang numinipis po ay ating ang reserba at hindi pa po yung supply ng kuryente. Kaya't wala po tayong inaasahan na rotational brownout.
Hmm. Pero may ginagawa na po ba or ginawa na pong paghahanda at contingency measures ang ahensya uh, sakali man pong uh, magkulang o magkaroon po ng uh, uh, kakulangan sa supply?
Ah, tama po kayo, pinaghandaan na po natin yan. Ah, nagbigay na po tayo ng mga abiso sa ating mga stakeholders sa power industry na dapat maging handa sila kung sakaling magkaroon tayo ng yellow alert. Unang-una po, pina-identify po natin sa lahat natin distribution utilities yung mga critical facilities natin, kagaya po ng mga hospital. Dapat po may ready tayo ng mga generating facilities o genset para kung sakaling magkaroon po ng problema, ito po ang magbibigay ng pansamantalang supply. Ito naman po ang ating mga distribution utilities, inabisuhan din po natin na i-activate na po nila yung tinatawag nating Interruptible Load Program, kung saan po, kung sakaling magkaroon tayo ng kakulangan ng supply ng kuryente, yung pong ating mga facilities, lalo na po sa komersyo, no, yung commercial and industrial facilities, patakbuhin po muna nila ang kanilang mga sariling genset habang yung pong supply ng kuryente sa ating linya ay ibibigay naman doon sa ating mga other consumers. So hindi po magkakaroon ng kakulangan dahil supply, uh, yung pong pansamantalang gamit po ng sarili nating generation. Datapwat at tayo po ay nag-abiso pa rin sa lahat po nating stakeholders, pati po yung ating transmission facilities, uh, pina-inspect po natin yan at sinabihan natin ang ating system operator na dapat handa siya sa lahat ng pagkakataon dahil alam naman po natin na ang brownout ay hindi lang nagagaling sa kakulangan ng supply ng kuryente, kung hindi kahit po sa fault pagdating po sa linya.
Panghuli na lamang po, Asec Marasigan, paalala sa publiko.
Maraming salamat po, no, sa pagkakataon. Kami po ay nananawagan sa ating general public, lalo na po doon sa ating malalaking mga konsumidor ng kuryente, na kung maaari po, mag-observe po tayo ng energy efficiency and conservation. Magtipid po tayo sa supply kasi hindi lang po yan makakatulong sa system natin para mabawasan ang demand, kung hindi makakatulong pa rin po yan sa ating mga bulsa.
Maraming salamat po sa inyong oras, Energy Assistant Secretary Mario Marasigan. Magandang hapon po.